Una pa lang, pumila kami. Sa labas pa, hindi, ko, hindi pa namin nakikita yung kuweba nun. Ang tagal, nagtataka kami, ang tagal nila. Sobra, as in, baka may nantitrip lang sa amin, baka hindi talaga pumapasok. Tapos, nung dahan-dahan na, dahan-dahan na kami papasok. Nandun na ako sa bibig ng kuweba. Natayo lang ako dun, sobrang tagal. Tapos, maya-maya medyo umusog onti lang yung, yung linya. Tapos, nag-Spiderman nga ako, sabi ni Julia, naka-Spiderman ako eh, kasi naka, naka ano talaga ako, nakakapit ako sa kuweba nun. Tapos, da- dahan-dahan kaming bumaba, medyo ano, nung pababa parang medyo, medyo madali-dali pa nun eh. Yung may suporta ka pa, tapos parang hindi ka pa medyo nahihirapan. Nung nasa ano na, pababa na pababa, parang Metal Gear na. Kailangan nakaganon ka talaga, o kaya nakaganon. Tapos, yung pag abot mo sa pinakababa, pataas naman. Yung pataas, dun nag-iba. Sa, sabi ko nga, sa, parang nasa isip ko nga, sabi ko na nga ba eh, ma, dito ang mahirap. So yun, tinatry kong umano. Ang hirap makaalis kasi ang sikip niya, kailangan iikot-ikutin mo yung body mo, tapos yung parang ano ka pa. Talagang upper body strength talaga yun. Kailangan mong pilitin yung sarili mo. Tapos sa bandang dulo, yung pinakamahirap, yung sa may labas na, kailangan ayusin mo lahat. Tapos full force na talaga yung pag-aano mo. Ka- Medyo nangangawit na nga rin yung paa ko doon kasi, ano, parang ano, nangangalay na kasi nag-packet ako ng packet. So, ayun. So, in the end naman, it was worth the experience. Wala yung masyadong pressure eh. Yung mga sabi nila, may pressure daw din. Pero wala nang, nakaka, maayos na naman yung, ano, normal pa rin naman yung breathing mo and all. And lahat yun.
Sa Kalbaryo. Ah, yun, masaya siya. Tapos, nahirapan lang ako nung part na nasa baba kasi, yun nga, ah, madulas, tas umuulan. Pero, lahat-lahat masaya. Tapos, mahirap din yung nasa gitna na part na umakyat kasi paakyat. Tapos, sobrang straight nung daan, hindi ako masyadong makadaan.
Um, nung nasa taas naman na ako, sobrang worth it kasi ang ganda ng view. Tapos kitang-kita ko lahat ng mga mga puno tsaka mga nature dun sa ano sa inakyatan namin.
Sa pag-akyat ko ng bundok, bumilis ang aking pag, ang pagtibok ng aking puso, bumilis ang aking paghinga. Tapos medyo nahirapan ako kasi mahirap nga umakyat ng bundok, nakakapagod siya, nakakahingal, tapos yung mga nasa harap mo ang bagal-bagal. Kaya meron nga one point doon na inunahan ko sila, tapos ako na lang mag-isa. So, hinahanap ko kung nasa na ako, ganyan. Akala ko nga nawala na ako or naengkanto na ako, pero narinig ko pa naman yung mga boses ng iba. Pag-akyat ko sa Kalbaryo, syempre nasiyahan ako kasi nagawa ko yun. Nakakala ko dati hindi ko kayang gawin na umakyat na bundok. Sa loob naman ng kuweba, nakakatuwa nung una ako nakapasok kasi akala ko talaga hindi ako makakapasok kasi sobrang liit ng pagpapasukan mo. Tapos, yung mga sugat na nakuha ko, lahat yon paglabas ko, napawi siya. Kasi nga, nakalabas ako nung kuweba.
Um, syempre, mahirap. Tapos, nung panahon pa yun, umaambon, pero hindi naman siya gaano madulas dahil mabato naman doon. Maganda yung tanawin, tapos masaya dahil sama-sama kayong homeroom. Tapos, mahirap din syempre yung pababa. Kailangan lagi kang nakaupo.
Actually, before field trip, hindi ko masyadong ginagawang big deal yun. Medyo ano lang ako. Easy lang. I mean, kaya ko to. Tatlong beses na akong gumanto eh. First year, second year, third year. Fourth year na ako, syempre mas tanda na. Mas kaya ko na yung mga challenges na yan. Pero, syempre, hindi ko kaya to ng walang tubig, walang pagkain, mga towel, pamalit, et cetera. Kasi, hindi naman ako, hindi naman ako, ano, sanay sa pag-aakyat ng bundok. So, kailangan naganda, nung bago mag field trip, oh, naglagay ako ng mga, ano, chichirya, lahat ng ano, sugar and et cetera, pampagana, pa-, <laughs> pampagana papun sa ano, sa mga mahihirap na trekking. Tapos sa field trip mismo, ano, sabi, parang nasa isip ko, sabi na nga ba, matatae ako. <laughs> Minsan natae ako sa bus. Yung ginawa ko, buti na lang may one last pack of Diatabs. Kahit na, na, bu-, bumuklat nga eh, natapon eh. Buti na lang hindi lahat. So, gumana pa rin yung epekto ng Diatabs. Tapos, after nun, na-stop over na kami. Nag-ice coffee ako. Kasi naantok talaga ako. Alam ko may milk yun, so nakakatae din yun. Pero, hindi na, ayos lang yun. Ano, tapos, bumili din ako ng, ano, ng extra chichirya in case na either mabore sa field trip, ay sa either mabore sa bus or kailangan ko lang ulit ng pagkain. So, yun na yun, yung any, pag physical preparation, di na. Ready ready na ako sa mga ganun.
Ah, bago ako Bago yung mismong outbound trip, ah, kumain ako ng madami. Nagpahinga ako, tapos nagpack din ako ng mga gamit ko. Tapos, pray, nagdasal. Tapos nung mismong araw naman, nung umaga, ah, nag-jogging muna ako dun sa ano, sa malapit sa amin. Nag-exercise, nag-warm up ako para maayos yung kondisyon ko. Tapos, kumain din ako ng marami na breakfast. Tapos, natulog ako sa bus ulit.
Sa katunayan, naglaro pa nga kami ng volleyball nung araw bago ka- mag-field trip. Umuwi pa ako ng gabi noon, tapos pag-uwi ko, dinala ko lang lahat ng, nilagay ko lang sa bag lahat ng kailangan kong dalhin. Tapos, wala lang, natulog lang ako ng maaga. Tapos, pagising ko, ginawa ko yung mga kailangan gawin tulad ng paglalagay ng pagkain dun sa mga disposable container. Tapos, uminom din ako ng gamot kasi nga nahihilo ko pag sa bus. Ayun lang.
Kain tapos tulog.